Magandang araw, mga kaibigan. Isang nakakagulat pero kahanga-hangang balita ang ating natanggap. Ang komedyante at aktor na si Bayani Agbayani, kilala sa kanyang mga nakakatawang palabas at pelikula, ngayon ay lumantad at nagsalita ng buong tapang. Hindi na raw niya kayang palampasin ang matinding katiwalian sa ating bansa. Sa kanyang matapang na pananalita, nanawagan si Bayani sa mataas at mababang kapulungan ng Kongreso. Aniya, panahon na para tapusin ang walang katapusang pagnanakaw sa kaban ng bayan. Hamon niya sa mga mambabatas, gumawa ng batas na magpapataw ng mabigat na parusa sa sinumang magnanakaw sa gobyerno, piso man o trilyon, walang dapat makatakas. Matindi ang kanyang mensahe. Kapag ikaw ay magnanakaw, dapat managot ka ng buong buo sa bayan. Maraming netizens ang napabilib sa tapang ni Bayani Agbayani. Kilala siya bilang komedyante. Pero sa pagkakataong ito, ipinakita niya na siya rin ay may pusong makabayan na handang tumindig para sa katotohanan at katarungan. Mga kaibigan, isang malinaw na paalala mula kay Bayani Agbayani. Sawa na kami sa magnanakaw. Panahon na para managot kayo.